Good morning po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ah, good morning po, good morning po. Ngayon po ay magtatapon ng basura. Tuwing umaga po nagtatapon ako ng basura. Ngayon po ay September seven. Tingnan niyo po ngayong araw. Oh. Init, mainit na naman. Pag alam mo na yan, yung araw na yan. Yan po. Yan po yung tapunan namin ng basurahan. Po, lagi po ako dito nagtatapon. Aray, malapit lang din po sa ano namin, sa aming tinitiran. Tapon ng basura. Yan po. Good morning po, good morning. Ito pa yung mga tapunan ng basura dito eh. Basta nakakailang hakot po sila dito ng hakot ng basura. Dami ng kalapate, nalipad. <clears throat> Kalapate at uwak, kare po. Ano. Yan po yung ano, yung cornets, yan lagi po ang jogging. Malapit din po sa bahay namin oh. Yung masyadong ano, pag itong ano, mainit, andyan nakapag-jogging. Sobrang init naman. Parang susunugin. Ito po yung tapon namin ng basura oh. Dalawa po sila. Pag napupuno na rin, laging hakot ang hakot. Yan po. Good morning po sa inyo lahat. Good morning. Basta rin naman yung ano, yung malapit din sa amin, supermarket, yung ano yan. Yung tindahan ng mga isda, mga seafood, malapit din po sa amin dito. Kaya hindi ako mahirap na ano, mamili. Nilalakad ko lang. Kapag yung mga tanghalian ang init, wala ng araw, tingnan naman po yung araw. Ang laki. Tapos ang lapit pa rito. Kaya nahihirapan ako ang ano, lumabas pag tanghali, sobrang init.